Lady Wendy, sigurado ka na ba sa desisyon mo? Tanong ng lalaki. Oo, sagot ni Wendy, habang ginamit ang kapangyarihan niya upang patulugin at ipalimot ang lahat sa kanyang anak. Kapag nanatili siya sa akin, mamamatay siya. Patawarin mo ako, anak, bulong niya, habang pinagmamasdan ang natutulog niyang sanggol, ang huling tagapagmana ng isang banal na kapangyarihan. Napalingon sila nang biglang may ingay sa likod. Mabilis, paparating na sila, umalis ka na rito, sigaw ni Wendy. Pangakuan mo ako, iligtas mo siya. Dalhin mo siya sa lugar na hindi siya kailanman matatagpuan. Pilit na isinara ang kakayahan ng sanggol, at tuluyan siyang nahiwalay sa kanyang ina. Ibinigay ng lalaki ang sanggol sa isang babae. Kailangan kong bumalik para ipagtanggol ang iyong ina. Mula ngayon, ikaw na lang ang aasahan mo. Mabuhay ka sa sarili mong lakas. Iniwan ang sanggol sa isang kolonya ng mga ipinatapon, isang lugar na puno ng kasalanan. Pinalibutan na si Wendy ng mga lalaki, dumating na sila para kunin siya. Para sa isang labang ganito kalaki, talagang ginawa ng pitong pangunahing pamilya ang lahat, wika ni Wendy. Wendy, sumama ka na sa amin, sabi ng mga lalaking nakaitim. Lahat ng ito, dahil lamang naiinggit ang Diyos sa kanya. Itinaas ni Wendy ang kanyang kamay at mariing sinabi, sa mga darating na araw, pagsisisihan ninyo ang mga ginawa niyo ngayon. Bumabagsak ang mga Diyos gaya ng mga bulalakaw. Namuhay ang bida ng isang tahimik ngunit mababang uri ng buhay. Lagi siyang minamaliit at inaapi. Ang batang nawala ng alaala ay pilit na nabuhay, araw-araw ay pakikipaglaban para lang makatawid. Hanggang sa tumuntong siya sa edad na 18. Isang hindi inaasahang kompetisyong ipinalabas ng live ang siyang bumunyag ng kanyang tunay na pagkatao, at tuluyang nagwasak sa kanyang payapang mundo. Walang duda, anak siya ni Wendy at ng taong iyon, bulong ng isa sa mga nanunood. Agad kumilos ang mga makapangyarihang puwersa. Dahil nakita siyang banta, nagpadala sila ng pangkat ng mga mamamatay tao upang wakasan siya, isang grupo ng mga manguusig. Ngunit sunod-sunod na dumating ang mga tagapagtanggol, limang natatanging nilalang na isinilang upang pangalagaan siya. Nagsimula na ang labanan ng mga may kapangyarihan. Luha, pagkakaibigan. Ang tabing ng panahon. Ang kamay na ito, ang siyang dudurog sa mundong ito. Isang piitang puno ng kasalanan. Nakatingin ang bida sa screen na agad kumuha ng kanyang atensyon. Isang sistema ng kompetisyon, 7 laban sa 1, limitadong labanan kung saan iisa lang ang makakaligtas, at ang magwawagi ay makakakuha ng 3 milyon, kapalit ng buhay na sinugal sa madugong labanan ng pag-asa ng mga may suot na itim na singsing, habang pinapanood ng buong mundo ng live.
Tinitigan niya ito, naglalayon na manalo ng 3 milyon upang may mabili. Nagulat siya nang lumapit si Alvin. Anong tinitingnan mo? Tanong nito. Wala lang, sagot ni Shannon. Tumingin din si Alvin sa screen. Pag-asa ang kamatayan. Kalokohan. Anong pag-asa pa meron pagkatapos ng kamatayan? Propaganda lang yan ng mga makapangyarihan, imbento nila yan. Sa totoo lang, para tayong mga laruan sa laro nila. Pinagpapapatay nila tayo para lang sa aliw nila. Eh ikaw, hindi ka naman balak sumali, di ba? Umiling si Shannon bilang sagot. Mabuti naman. Hindi madali ang pagpapalaki ko sa'yo, sagot ni Alvin. Nga pala, dala mo ba yung mga pagkain? Tanong ni Shannon. Ah, oo naman. Makakakain tayo ng maayos mamayang gabi, sagot ni Alvin habang inaangat ang kanyang kapa upang ipakita ang mga dalang supply. Napangiti si Shannon, nakahinga ng maluwag, pero agad ding napawi ang ngiti niya nang mapansin ang sira sa prostetikong braso ni Alvin. Hindi na natin pwedeng ipagpaliban pa ito, sabi niya sa kanyang isip. Nagpasya na silang umuwi, dahil baka may makakita sa dala nila at mapahamak pa sila. Nanatiling mabigat ang pakiramdam ng bida, hindi mapakali sa nakita niyang pinsala sa braso ni Alvin. Mula sa di kalayuan, narinig nila ang gulo, may mga taong nagtatalo dahil sa pagkain. Matanda ka na, ubos na nga ang ngipin mo. Makakain mo pa ba ito? Sigaw ng lalaki habang inaagaw ang pagkain mula sa matanda. Mas mabuting mamatay ka na lang kaysa nagpapakahirap pang magtago ng pagkain. Huwag mo namang kunin, pakiusap ng matanda, halos mangiyak-ngiyak. Bayaran mo kung gusto mong mabawi. Sigaw ng lalaki habang inilalagay ang pagkain sa truck niyang punong-puno na ng supply. Mukhang hindi na natin pwedeng daanan ang kalsadang to sa susunod, ani ng bida. Alvin, dumaan na lang tayo sa kabila. Sandali lang, sabi ni Alvin at nilingon ang matanda. Alvin, huwag mong sabihin, napahinto si Shannon at tahimik na pinanood si Alvin na inaabot ang pagkain sa matanda. Umuwi ka na agad, delikado sa labas, sigaw ng matanda habang nanginginig ang boses. Ito ang lugar ng mga ipinatapon, kung saan ang pagkain ay pinaglalabanan. At ang mga hindi kayang ipagtanggol ang sarili, tahimik na lang naghihintay ng kamatayan. Tumakbo na ang matanda palayo, pero natigilan siya nang muli niyang makita ang mga lalaking kumuha ng pagkain sa kanya kanina. Nagulat siya nang sabihan siya ng, "Nakita namin lahat, may natira ka pang pagkain, di ba? Ibigay mo na kung ayaw mong mamatay." Sangkatauhan, kabutihan, tiwala. Walang halaga ang mga ito sa makasalanang lupain ng mga ipinatapon. Ibinigay mo na yung para sa'yo, Alvin, sambit ng bida. Kalahati ng sayo, kalahati ng sakin, wag madimo, sagot ni Alvin. Ayaw ko nga, ikaw na lang ang maging gutom na bayani, sarkastikong tugon ni Shannon.
Mahal kong butihing kapatid, pakiusap naman. Pagmamakaawa ni Alvin. Na naman, reklamo ni Shannon. At kami ang mga batang tinalikuran ng Diyos, na ngayon ay nabubuhay sa lugar na kinalimutan ng langit. Habang inaayos ni Shannon ang mga dala nilang supply, sinabi niya. Alvin, nagtanong na ako tungkol sa pagpunta sa jurisdiction. Kapag naayos mo na ang prosthetic mo, pwede kang mag-apply. Pwede kang doon tumira at magtrabaho ng part-time, kahit hindi tayo madalas magkita. Nakikinig ka ba, Alvin? Tumingin siya kay Alvin, pero nakita niyang mahimbing itong natutulog sa sopa. Kinumutan niya si Alvin at tinutok ang tingin sa prosthetic arm na may nakalabas na error, na babala. Biglang bumalik sa alaala niya ang kanilang kabataan. Sasama ba ako sa'yo? Tanong ni Alvin kay Shannon. Hindi na, maghintay ka lang dito, kaya kong makalusot. Sige, hihintayin kita, sagot ni Alvin, pinagmamasdan si Shannon habang palayo ito. Ngunit hindi inaasahan, may biglang humatak kay Alvin. Ngumiti si Shannon habang bumabalik sa kinaroroonan nila, umaasang makikita si Alvin, pero wala na siya roon. Tumingin si Shannon sa madilim na eskinita, kinakabahan habang nakakarinig ng mga kaluskos at tunog ng nginunguyang pagkain. Napatigil siya, bahagyang nauutal habang tinatawag si Alvin. Nabitawan niya ang hawak nang marinig ang paos at mahina na boses ni Alvin. Shan, tulungan mo ako. Kasunod noon, isang nakakatakot na halakhak ang umalingawngaw mula sa loob ng dilim. Mula roon, lumitaw ang isang lalaki, may hawak na napunit na kamay ni Alvin, at may nakangising tanong. Gusto mo rin ba? Sa matinding takot, napasigaw si Shannon. Kung hindi ko siya iniwan noon, ibang-iba sana ang lahat, sambit ni Shannon habang nakatitig sa prosthetic arm ni Alvin. Hintayin mo ako, Alvin, sabi niya sabay baba ng prosthetic arm. Utang ko ito sa'yo. Babalik ako bago sumikat ang araw, wika ng bida habang isinasara ang pinto ng garahe. Dito, may countdown na nangyayari, at buong lakas na hinaharap ni Shannon ang hamon. Ang nag-iisang dahilan kung bakit siya lumalaban ay ang pag-iisip na makukuha niya ang 3 milyong piso. At naniniwala siyang sapat yun para mapaayos ang prosthetic arm ni Alvin. Pero ang hindi niya alam, ang laban na ito na pala ang magsisimula ng totoong digmaan. Isang mundo ng kababalaghan na pinamumunuan ng mga rings. Nasa pinakataas ang lungsod ng mga Celestial, sinusundan ng jurisdiction, habang ang mga ipinatapon ay naninirahan sa penal colony. Bawat bata ay kailangang sumailalim sa pagsusuri ng kanilang kakayahang supernatural sa edad na 8.
Pagkatapos ng pagsusuri, suot ng bawat tao ang isang ring na nagtatala ng kanilang personal na impormasyon at kakayahan. Ang ring na ito ang nag-uuri sa mga tao sa limang kategorya batay sa kulay, espesyal ang ginto, mataas ang pilak, karaniwan ang tanso, mababa ang abo, at ang pinakakakilakilabot, ang itim, ang kulay ng sukdulang kasamaan o evil. Sa kasalukuyan, nakapila si Shannon papasok sa bus para makapasok sa arena ng jurisdiction. Pagdating sa kanya, nagka-error ang kanyang profile. Error, tanong ng isa sa mga taga-suri. Lagi namang ganyan pag may goods ako. Matagal na to, hindi naman problema. Sagot ni Shannon. Nangyari na ba to dati? Tanong ng isa. Ngayon ko lang to nakita. Hindi naman to mahalaga sa penal colony, pero kung gusto mong pumasok sa jurisdiction, mas mabuti nang mag-ingat ka. I-scan mo siya ulit, utos ng isa pa. Habang muli siyang ini-scan, may biglang sumigaw mula sa likuran. Hoy! Kung hindi ka marerehistro, umalis ka na lang. May nakapila pa sa likod mo. Bigla na lang siyang sinuntok sa batok ng isang lalaking hindi niya kilala. Kinakausap kita, bingi ka ba? Sigaw nito. Napalingon ang mga tao sa paligid dahil sa gulo. Lumingon si Shannon sa lalaking nanuntok sa kanya, may galit sa kanyang tingin. Ano yang tingin mo? Aba, bastardo, pang-aasar ng lalaki, sabay ngisi. Hindi siya pinansin ni Shannon at muling humarap sa mga tagasuri. Pakiscan ulit. Kailangan kong makasali, pakiusap niya. Naramdaman niya umaamba ang lalaki sa likod na sipain siya. Kaya bago pa siya masipa, nakaiwas na siya rito. Dahilan para bumagsak ang lalaki sa sakit. Nagtinginan ang mga tao, at nagsimulang matawa. Magaling siya, ano? Bulong ng isang tagasuri. Ma'am, sagot ng isa, habang pinagmamasdan si Shannon. May isang lalaki sa di kalayuan na tahimik na nanunood habang nangyayari ang lahat. Lintik na bata to, bulong ng lalaking nakipag-away kay Shannon. Mukhang namaliit kita, dagdag niya, sabay hila ng patalim mula sa likod na nakatago. Ngunit bago niya masaktan si Shannon, nakapasok na ito sa bus. Papasok na rin sana ang lalaki nang biglang nagsalita ang isang tauhan sa checkpoint, may nakangiting ekspresyon na nakakakilabot. Hindi pa huli para patayin mo siya, pagdating niyo sa arena. Napakunot noo ang lalaki. Ha? Anong pinagsasasabi nito? Common lang naman siya, hindi silver, isip niya. Samantala, isang lalaki sa gilid, na hindi pinayagang makapasok, ang nagsalita. Wala ka talagang sense. Ako tong binaliwala mo, tapos yang patpatin at batang-bata ang pinili mo. Mas malakas ako kaysa sa batang yun, di ba? Sumabat ang isang nakaupo malapit sa pila. Mas masaya ang arena pag may malakas at mahina. Isipin mo, yung gwapong bata, bigla na lang mamamatay ng malagim. Tataas talaga ratings ng broadcast toon. Sagot ng isa, sabay tawa. Sobrang excited na kumakita siyang bugbugin. Biglang nagsalita ang isang misteryosong lalaki mula sa gilid.
Dahil sa dami ng mga hanggal na katulad niyo, kaya ang mga walang kakayahang supernatural ay tinatawag na evil, at ginagawa na lang laruan ng mga may kapangyarihan. Tahimik ang mga tao sa paligid niya, tila nabigla sa kanyang sinabi. Maswerte pa nga kayo na hindi kayo napili, may kaunting tsansa pa kayong mabuhay. Mga mangmang. Biglang kumulo ang galit ng mga nasa likuran niya. Anong sabi mo? Pinagsasabi mo riyan. Hindi ba exile ka rin tulad namin? Gusto ko lang naman magyosi rito, sagot ng misteryosong lalaki, walang pakialam. Huwag mo kaming bitinin, sumagot ka ng maayos. Sigaw ng isa pa. Teka lang, pamilyar siya, bulong ng isa sa gilid, habang tinitigan ang lalaki. Ngumiti ang misteryosong lalaki at bahagyang tumagilid. Hindi niyo pa rin ako nakikilala. Mukhang kulang pa ang mga panalo ko. Sabay taas ng kanyang buhok para ipakita ang kanyang mukha. Ngayon, kilala niyo na. Nanlaki ang mata ng isa. Siya ang may hawak ng winning streak record sa Dead Corpses Club. Biglang nagsalita ang isang tauhan sa checkpoint. Quentin, huwag kang magpaiwan. Sumakay ka na sa bus. Oo na, oo na, sagot ni Quentin, sabay akyat sa sasakyan. Cheers for surviving. One-way ride na to. Wala nang takas sa kapalarang kamatayan. Ito ang jurisdiction area, ang talaan ng sistema. Sa loob, may isang lalaking abala sa pagtatay. Nang lumabas ang profile ni Shannon sa screen, natigilan ito. Dahan-dahan siyang ngumiti, isang nakakatakot, parang demonyong ngiti. Ang mga matang to, katulad ng sa kanya. Anak ng Diyos, ikaw ba yan? Bulong niya habang nakatitig sa screen, tila may nalalaman. Samantala, si Shannon ay tahimik sa loob ng bus, nakasandal sa bintana, habang kumakabog ang dibdib. Kailangan ko lang makabalik bago sumikat ang araw, para hindi malaman ni Alvin. Kapag nahuli ako, patay ako sa sermon. Sa gitna ng malalim na pag-iisip, may nakita siyang lalaki sa refleksyon na may dalang patalim kaya siya ay nagulat. Mabilis ang kamay ng lalaki, kaya agad niyang hinawakan ang button sa ilalim ng kanyang upuan para i-recline ito. Dahil dito, nasipa niya agad ang kutsilyo at naiwasan ang pagsaksak. Tumilapon ang kutsilyo sa kisame, umalis siya sa kanyang upuan upang harapin ang lalaki. Pinanood lang sila ni Quentin mula sa likuran. Ayos to. Nakakainip kapag hindi ka lumalaban. Gusto kitang patumbahin bago pa magsimula ang torneo, sabi ng lalaki. Napaisip si Shannon. Hindi to maganda. Hindi ko kayang sayangin ang lahat ng lakas para rito. Kailangan ko itong tapusin ng mabilis, o baka hindi ko kayanin ang susunod na mangyayari. Pero kung magsimula akong lumaban ngayon at makita ng lahat ang lakas ko, pupuntiryahin ako ng lahat.
Nakatayo si Shannon, hindi alam ang gagawin. Bigla namang may sumapak sa lalaking nakadilaw na nakikipaghamon sa kanya. Tiningnan na lang ito ni Shannon nang may pagtataka. Ayos yan, Quentin. Responsibilidad mo yan hanggang makarating tayo sa destinasyon, sabi ng driver ng bus. Iwan mo na to sa akin, hindi siya magigising, may ngiting smug ang sagot ni Quentin. Nanigas si Shannon sa gulat. Isang suntok lang, napatumba niya ang ganoong kalaki. Sa isip-isip niya. Nang lumapit si Quentin, nagpasalamat si Shannon. Kung sasabak ako sa kanya agad sa laban, wala na akong tsansang manalo, iniisip niya. Nagpapasalamat ka sa akin. Sa kalaban mo. Ang inosente mo talaga, bata, may kayang ngiting sabi ni Quentin. Pero maswerte ka, hindi mo ako haharapin, maliban na lang kung manalo ka sa laban mamayang gabi. Sagot ni Shannon nang biglang bumagsak ang kutsilyo sa ulo ni Quentin mula sa kisame ng bus. Dumating na sila sa jurisdiction. May madilim na tunnel na may liwanag sa dulo nito. Nang makalabas sila, nakita na nila ang loob ng jurisdiction na puno ng mga gusali. Wow! Sabi ni Shannon sa gulat, humanga sa tanawin. Isang ganap na ibang lungsod ang bumukas sa kanilang harapan. Dito pala nakatira ang mga advanced, ang jurisdiction, sabi niya. Bumaba na sila at tinignan ni Shannon ang isang estatwang nakakakilabot. Impresibo, ang sabi niya, napahinto siya ng saglit. Bilisan niyo, sigaw ng iba dahilan para siya ay sumunod na. Ngayon, nandito na sila sa arena. Nag-aapoy ang gilid at may nakakatakot na disenyo. Punong-puno ito ng mga taong advanced na nanunood. Nililibot pa rin ni Shannon ang kanyang mga mata, humahanga sa mga nakikita. Natigil siya sa paglalakad nang mapansin niya ang isang tambak ng mga patay. Ilan sa mga ito ay mga kalahok na namatay sa laban. Ang gulo dito, ang dami ng dugo na tumagas, sabi ng isang worker. Walang awang itinatapon ang mga patay na parang basura, hinahayaang lamunin ng kadiliman sa ilalim ng lupa. Ganito pala ang trato sa lugar na ito. Isang babae ang tumawag, nakatayo sa harap ng pintong may mga linya kung saan sumisiklab ang nakakakilabot na purple na kuryente. Young Master, sabi niya. Dumating na ang araw ng propesya. Mukhang mataas ang posisyon ng lalaking lumabas mula sa loob. Yumuko ang babae sa kanya at sinabi, maaari mo nang simulan ang iyong paglalakbay. Maraming salamat mga kazen. Abangan ang susunod na kabanata. Please like at i-share sa mga friends mo at ayain silang mag-subscribe kung nagustuhan mo ang ating kwento ngayon. Maraming salamat po.